Shout out everybody! Ayan, gimuting natin yan. Muting, muting muna because if airing yan. So, gusto ko talaga ang kanta na yan. Ang ganda. Ang ganda ng tono niya. Pero, awa na eh. Awa na yun, no? Hindi siya, ano, basta. Maganda siya. Maganda talaga siya. Nakakaindak. Alam mo yun. O, diba? Feeling maganda ako dyan, o, diba? Ang cute ng kanta. Grabe, ang sarap. Sarap niya pakinggan. Minsan natuwa ang may likha. Pitong lapad ang iyong hawak. Kasya yan ng isang taon. Piliin mo, piliin mo. <laughs>
Kain tayo. Ang aking mahiwagang sinabawang pinakbet. Yung pinakbet ko nahubas na sabaw. Nahubas na, wala ang parat. Andito ang parat, oh. Sarap. Buti hindi ko tinapon. Tuyo. Iwan? Sarap ng tuyo ko. Niluto ko sa pisina para hindi siya manimaho dito. Sige-sige lang. Yung mahubas nga pala talaga. Mahubas dahil dito.
着服した金はガールズバーでの飲食代や女性へのプレゼントなどに使 っていたというこ とです。
Nakakaumay. Pero ubusin ko tong kanin ko.
警視庁は、元社員が同じ手口で合わせておよそよん お く円 を不正に得ていたとみて調べています。
Kunti lang kinain kong tuyo, oh. Kasi
続いて為 替と株の値動きです。
maalat nga yung kalabasa. Pero masarap siya kumain ng tuyo.
東 京外国為替市場、円相場は現在いちドルひゃくごじゅうろくえんよん じゅ うろく銭からよんじゅうなな銭で取引されています。
Tigas na tigas. Ganito kasi gusto kong pagkaluto. Matigas. Para hindi siya,
一方、東京株式市場、日経平均株価は値上がりしました。
hindi mangamoy. Hindi ano ba?
日経平均株価、今日 の終値は昨日の終値よりひゃくななじゅうろくえんろくじゅっ 銭高 いさんまんはっせんさんびゃくごじゅうろくえんろく銭。
Hindi maamoy langsa. Nakakaumay palang pakbit, no? Pag maraming talong. Pag maraming talong.
東証株価指数トピックスはろくてんはちなな上が っ てにせんななひゃくさんじゅってんきゅうごでした。
Konti na lang.
ここまでニュースをお伝えしました。
Ang sarap ng kalabasa. Ang labo.
Yung masarap ka na magluto, maganda ka pa. O, hin- o syempre, hindi ako yun. O, ano, happy na.